Ikaw nga talaga yung kauna-unahang runner. Kanina kasi minention mo, hindi ko na tinanong kanina, yung mga na-miss mo. Hindi mo na single out si Ysabel, ano, na-miss mo ba siya?
Naku, araw-araw na nasa Korea po nami-miss ko siya. Actually, lagi lagi kami magka-video call tuwing gabi tapos kung anong mangyayari sa episode namin kukuwento ko sa kanya buong part from start to finish.
Hala, oh. Okey.
Gano'n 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 yung communication po namin during nasa Korea.
Alam mo last, ah, season 1 nito, yung mga partner-partner nila parang nagkaroon ng ano, special guesting sa show.
Hmm, hmm.
Dito ba may gano'n? Parang wala 'no? Parang hindi ko nabalitaang umalis, oo.
Wala, wala po. Kasi pinakita na yung mga ano namin, eh, mga guests, wala.
Yung mga guest. Ah, okey.
Hindi hindi na, eh, Na-expect ko pa naman, eh.
Kailan mo dadalhin ng Korea si Ysabel?
Saka na po 'pag legal na kay tita.
'Di pa rin ba? Grabe naman, oh.
'Di ba? Medyo may, ah, strikta po si tita kapag pagdating kay Ysabel, pero naintindihan ko naman po kung bakit.
Wala pa ring blessing? Okey. Wala pa rin bang blessing ni tita?
Ah, nililigawan ko pa rin po silang dalawa, ah, pupunta po ako sa bahay nila, bumibili po ako ng cakes nila.
Hmm. Ay, oo nga, dahil may bake shop na siya, oo.
Si Maria Isabel. Opo, pero as of now wala, hindi pa naman po kami I mean kung dadalhin ko po siya sa Korea hindi po for sure baka hindi po ako payagan ni tita, unless kasama si tita.
Pero yun nga Miguel, nung, ah, siyempre hindi hindi nga din nila alam na ikaw pala yung bago nilang runner. Ah, kanino ka parang medyo nung umpisa nahirapang maki oo, gano'n, maki-gel?
Parang asiwa.
Well, hindi naman naasiwa po, pero nahirapan akong makisama kay Boss G.
Kay? Ay kay Glaiza, bakit?
Boss G. Intimidating, eh, nakakatakot.
Talaga ba?
Oo, si Boss G. Lalo na 'pag sa mga challenges parang parang palaban talaga, eh, kaya medyo natakot ako sa kanya.
Okey.
And actually kay kay Angel din.
Okey.
Parang nahirapan ako mag-connect sa kanya personally, pero merong one time na nag nag-coffee kami lahat ng runners, nakapag-usap kami ng ng malalim. So parang naintindihan ko siya, ah, okey kaya pala ganito, ganyan. So feeling ko nahirapan akong kumonect kay Angel and na-intimidate ako kay Boss G.
I see. So paano naman na ano yun, ah, nawala, oo, na-break yung, ah, pagka-intimidate mo kay Glaiza, yung pagka
Pa-break.
Nung konti-konti nang nar na nage-gets ko kung paano ba talaga yung Running Man. Kasi nung una parang clueless ako, eh, alam ko magcha-challe magcha-challenges kayo, pero gaano ka dapat ka-competitive, ga ilang percent yung fun dapat.
Ah.
Pero nung medyo nage-gets ko na, saka saka ko parang mas nakilala si Boss G na, ah, okey competitive siya, pero masaya pala siya kalaro. Lalo na 'pag hindi na nag kunyari hindi kami nasa taping, 'pag gumagala-gala kami masaya rin siya kasama. So, dun ako parang
Ay. Oh.
Competitive ka ba? Ikaw, sa tingin Gaano?
Um, from 1 to 10, competitive ako siguro 8 po. Pero sa Running Man, katulad nga ng sinabi nila kanina ang totoong panalo ay hindi yung nanalo sa challenge kundi yung nag-enjoy sa mission. I mean kung nanalo ka man pero hindi ka masaya parang walang point na kailangan masaya ka dito sa challenges. Pero hindi naman ibig sabihin nun na hindi po ako naging competitive sa Running Man dahil naging competitive naman.
Kausap kausap pa kayo ni Ruru?
Yes, naging, ah, wait lang, pinalabas na ba?
Hindi pa, hindi pa, mm, hindi.
Nag-guest siya?
Ah, hindi pa.
Ay hindi, pinakita siya sa ano, pinakita na yung mga guests.
Pinakita ba? Ah, kinabahan, okey, ah.
Kinabahan ako. Yes, nag-guest si Ruru and nag-usap kami. Very welcoming siya sa'kin. Kasi siya yung ano, eh, original runner, 'di ba?
Oo.
So kinakamusta niya ako kung kamusta kamusta ako sa co-runners and yun wini-welcome niya ako. Very warm naman siya sa'kin.
Kamusta naman yung reunion niyo ni Bianca? Kasi I think kasama siya dun sa episode ni Haha 'no?
Mm. Masaya, oo. Lalo na yung episode na yun dahil parang pageant-pageant kami nun, may rampa-rampa kaming ginawa dun. So, ang fun din ng episode na with Bianca.
Yeah, in connection with Ruru, siyempre siya nga yung original dito, then ikaw yung parang humalili sa kanya dito sa 2.
Mm. Hmm.
Ano yung usapan niyo ng production? Let's say magkaroon ng season 3, pareho pa rin pareho ba kayo ni Ruru na magiging part ng season 3 or yung, ah, usap ba niya sa inyo, sa'yo like say hanggang 2 lang, paano ang ano dun or hindi na babalik si Ruru at all?
Hmm. Kung magsasama po kami, why not? Kung busy si Ruru sa 3rd season, ako muna. Kung busy ako, siya muna. Ah, kasi, ah, ang totoo niyan 8 runners na po kami, yun po yung sinasabi sa'min, eh.
Ah.
Walang wala po akong pinalitan, walang natanggal.
Oo nga, mm.
In fact, nadagdag lang po ako sa roster ng runners.
Hmm.
So, kung may season 3 willing kang iwan uli ng matagal si Ysabel?
43 days lang naman. May meron naman ako isang buong taon na ano, nasa Pilipinas, pero 43 days.
Ah. Ah, so kung sakali palang may season 3 pwedeng 8 runner talaga, okey.
One of Pwede po. Alam ko in China parang more than 10 po ata.
Ah, iba kasi yung China.
Sabagay gabi-gabi naman kayo magkausap, eh, 'no?
Hmm. Saka ano, pamis.
Okey. Oh, yun na.
Ano pasalubong mo sa kanya?
Ako marami po.
Birthday ni Ysabel nun, pero kahit nasa Korea ka, nagpaandar ka.
Opo, paandar po ako. Mga pasalubong ko sa kanya pinag-shopping ko siya na kasi cute-cute.
Oo.
Sample.
Mga damit, mga Korean outfits.
Ah, from Korea, oo, ah.
And meron din akong album ni Jungkook na pinasalubong.
Ha Oo.
Album rin, sobrang fan niya rin.
Oh, okey na siya dun kay Jungkook malamang.
Ano pa hinabilin niya, may mga bilin ba siya?
Binilhan niya po ng thermos bago ako umalis ng Pilipinas.
Ay.
Yun yung Christmas gift niya sa akin. Kasi January 14 kami umalis.
Ikaw naman Miguel, may binili ka bang remembrance para dito sa project na 'to nung lumipad ka ng South Korea?
Hmm.
Siguro iniwanan na remembrance. Yung lock namin ni Ysabel.
Ay.
Yung Valentine.
So, babalikan niyo ni Ysabel yung lock na yun?
Bumalikan.
Sana makita niyo pa uli dun sa dami.
Oo. Sana.
Okey, wait lang, saan-saan kayong places sa Korea nag, ah, nag-shoot?
Paiba-iba, eh. Pero sa Seoul po kami naka-base.
Pinakaano, oo.
Pero meron kaming yun nga katulad ng sinabi ni Lexi kanina, sa malapit sa DMZ, meron kami sa bandang South, nag-Jeju Island pa.
Sa DMZ. Ah, nag-Jeju pa pala kayo, okey.
Marami, marami po kaming ginawa.
In fairness.
Ganda.
Oh, yun na. So, aside from Running Man, saan pa aabangan si Miguel ngayon?
Wala pa daw.
Ay, bakit may may pag ah, <laughs> may paghaharang na 'wag sabihin, tama ba?
Secret po muna. Baka ma-jinx, pero may inaayos, may, ah, sinusulat na po ngayon.
Okey. Ay, ah, Miguel i-ano
Wala pa nga po sa'kin yung script, eh, pero may sinusulat na daw, sabi.
Ah, teleserye 'to? Okey. Miguel anong reaksyon mo? Although ngayon ko lang kasi nakita si mommy mo, yung vlog niya, anong say mo dun?
Masaya na actually lahat po ng mga artistang nakakasalubong ko sinasabi nila, "Uy, napapanood ko yung mommy mo." Sa AOS sinasabi, "Napapanood ko yung mommy mo," ganyan. Sabi ko, "Ba't ako din niyo pinapanood, mommy ko?" <laughs> Hindi, joke lang. Pero nakakatuwa, nakakatuwa po.
Alam mo nung una nga nagduda pa ako, eh, kung mommy mo ba siya.
Hmm. Hmm.
Although Grace Tanfelix, nung nap nung pinakita ka lang niya, sabi ko, "Ay mommy nga ni Miguel."
Pati si Tito Ogie Diaz sinabi rin sa akin yun nung birthday. Nakakatuwa po.
Paano yun, paano nagsimula yung pagba-vlog niya, tinanong ka ba niya, hiningi ba niya yung consent mo?
Naka nakalimutan ko kung paano siya nag-start, pero kung hiningan ba ako ng consent minsan parang, "Uy, sama ka naman dito."
Siyempre. Ah, ganun lang. Pero yung nagsimula siya mag-vlogging hindi ka niya tinanong, "Miguel okey lang ba ako mag-vlog?" Kasi siyempre ah, wala naman.
Hindi naman po. Wala wala naman pong problema sa akin yun, oo.
Approve naman sa'yo.
Ah.
Naku-cute-an ka naman.
Opo, minsan tinutulungan ko siya sa mga contents po ni ni mommy. Ako nagsu-shoot para naman magamit ko yung mga napag-aralan ko sa film.
Hmm. Mhm.
Tapos yun, minsan nagdadala po ako ng food sa mga co-artists ko tapos pinapatikim ko po sa kanila.
Totoo. Like yung leche flan 'no, oo.
Leche flan.
Taray. So, kaya palang ano, ikaw mas sa bahay ka talaga kumakain kasi parang ang sarap magluto ni mommy.
Yes, sa bahay po ako kumakain. Madalas po ako sa bahay. Ah, medyo tamad po ako lumabas, eh, lately kasi ang init.
Oh, ito na last, sabi mo introvert ka. So, paano na, ah, pa naging paano mo siya nagamit dito sa Running Man? Ah, ano yung naging advantage and disadvantage din ng pagiging introvert mo as a runner?
Advantage, ah, disadvantage muna po ng introvert. Hindi naman ako fully introvert, pero may pagka-introvert lang. Oo, mahiyain mahiyain ako so hindi ko kayang makisama agad, ay super close agad.
Nagwa-warm up ka pa, oo.
Nag kailangan ko ng ng warm up, may mga tao kasi na ang bilis nilang mag-click sa sa grupo so sa para sa'kin it took some time para maging super comfortable ako sa group. Ang advantage naman siguro ang advantage is kaya kong mag-isa kasi mag-isa lang po kami sa sa hotel room namin, eh. So at least 'di ba 'pag kahit 43 days kaya kong mag-isa. Kaya kong gumala mag-isa, kumain mag-isa.
So, nag gumagala ka mag-isa sa Korea?
Minsan kuma gumagala po ako mag-isa.
Okey.
Ako ako last tanong ko na lang, kumusta yung performance mo personally, paano mo ire-rate? Ah, parang physically ano ka ba talaga, active? Nakasa nakasabay ka ba? Sa sa pananaw mo lang, ah.
Well, masasabi kong yes, nakasabay naman po. Kahit mga beterano sila. Pinilit kong sumabay.
Oh.